Ginabala nga, nga manaog ka kung gusto mo manaog.
Do you think kung gusto ko nanaog ko dapat, di ba? The reason nagareklamo ko, it's because sobra na yung imo nga pag pagkuhan sa amon.
Reklamo ko, sir. Hindi ni sobra, sir.
Nagpasaka naman sa sobra kadamo nga kwan. Ay ginutok na gid pa idog-idog na pagid ko. Dito na ako nga nagkuan nga sobra na ni. Gaginutok na gid gani.
Wala sir ka pa, ano, nga di ta panaugon ka. If you, if, if she thinks nga gusto ko panaog, dapat nagnaog na ako.
Wala ka ka, sir, ginabala nga, nga manaog ka kung gusto mo manaog.
Do you think kung gusto ko nanaog ko dapat, di ba?
Amo gani, sir, kung nagutukan ka, kung gusto mo.
But, but you should not tell me la, kung gusto ko.
O kung gusto mo, kung nagutukan ka.
Kung gusto, do you think kung gusto ko nang panaog ako, di ba?
Kaya kung gusto
But you still, you don't have the right na kung gusto ko.
Oo gani, sir.
Kung kabalo ka nga kung gusto ko, dapat nagpanaog ko, di ba?
Oo gani, kay nagutukan ka, sir mo.
Kung gani kung kabalo, why ko nagutukan?
Kay ano, ano na, ano na reklamo mo, sir?
The reason nagareklamo ko, it's because
She keeps on insisting na kung nagutukan daw ako, panaog na lang ako. Pwede ako panaog. Amo to nag nag-init gid ang ulo ko. Hindi na dapat ako paghambalan sa amo sina nga tinaga. It's because I understand that this is a public uh, utility a jeepney. Wala problema ang gutok. Ang problema is overcapacity na.
Suspended ko no ang mga babae nga ini tungod uh, somehow hindi amo ina ang gusto namon matabo. All uh, co-ops kag uh, corporations were trained, no, ang aton nga mga tao diri gin trained on how to handle mga amo nga cases.